Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan.
Sa liblib na bahagi ng barangay Sementadong Kalsada, nakatira ang isang batang ina na may tatlong anak. Siya ay si Gina, isang mapagmahal na ina na nagmamahal ng lubos sa kanyang mga anak at handang gawin ang lahat para sa kanilang kabutihan. Tuwing umaga, bago man sumikat ang araw, nagmamadali na si Gina upang magtayo ng maliit na tindahan sa tabi ng kalsada. Ito ang kanyang pangunahing kabuhayan, kung saan siya ay nagtitinda ng mga iba't ibang paninda mula sa mga candy hanggang sa lutong pagkain. "Mama, may ulam po ba tayo mamaya?" Tanong ng kanyang panganay na anak habang tumatayo sa tabi ng kanyang pwesto sa tindahan. "Huwag kang mag-alala anak, may ulam tayo mamaya," sagot ni Gina na nagpapakitang gilas sa pagtitinda ng mga iba't ibang paninda. Bilang isang ina, ginagawa ni Gina ang lahat upang mapasaya ang kanyang mga anak. Kahit na minsan ay napapagod at nahihirapan, hindi siya sumusuko sa pag-asang makakamit ang magandang buhay para sa kanilang pamilya. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy na nagpupursige si Gina upang kumita ng sapat na pera. Gumagawa siya ng mga hakbang para matiyak na makakakain ng maayos ang kanyang mga anak at sana'y magkaroon ng magandang kinabukasan. Napapaluha si Gina tuwing nag-iisa sa gabi. Sa kalungkutan ng kanyang puso, hiling niya na sana'y magkaroon sila ng mas magandang buhay. Isang buhay na puno ng kasiglahan at kasiyahan. Ngunit sa kabila ng mga hamon at pagsubok, nananatili siyang matatag at determinado na magbigay ng magandang kinabukasan sa kanyang mga anak. Sa tuwing dumadaan ang mga gabi, hindi nawawala sa kanyang isipan ang mga pangarap para sa kanyang mga anak. Nais niyang magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan kaysa sa kanyang sariling nakaraan. Kahit na ang kanyang buhay ay puno ng mga hamon at pagsubok, patuloy pa rin siyang umaasa at naniniwala na darating ang araw na magkakaroon sila ng mas magandang buhay.
At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.